Yung mga alaga kong kambing, guys, nilagay ko na sa kanilang pastulan. At ito yung isa, guys, nakapanganak na, kaso iisa lang. Iisa lang talaga. Another blessing, pero okay na. Kahit iisa lang. Yan, nagdididi siya, oh. Lalaki pa, guys, yung anak niya. Inaiisa lang. Another blessing. May dalawa pang manganganak, guys. Sa susunod na yung dalawa siguro. Buti na lang malakas-lakas na siya. Ayan. Kaso wala na <laughs> silang makain dito. Puro brown na. Nandiyan na yung mga kinalat kong mga dahon-dahon pang pataba ng lupa para naka-prepared na. Dito ko na lang siya ilalagay kasi para hindi magtago yung anak niya. Mahirap hanapin pag nagtago yan. Kung saan-saan sumusuot. May isang kwan siya, guys, so yung rating ang tawag dyan. Nagmana sa ama niyang kambing. Yung itim dati, kaso wala na, nabenta na. Yan.